Okay. Kung 10 AM. ang simula ng trabaho mo at malapit lang sa opisina, anong oras ka dapat gumising? Go.
9 o'clock.
Trabaho raw ng matatalinong tao.
Accountant.
Sign na hindi na fresh ang isda sa palengke.
Mapulahasang.
English word na nagsisimula sa trans.
Transgender.
Gaano katagal mo kaya magbabad sa swimming pool?
1 hour.
Let's go, Pare Marcos! Kung 10 a.m. ang simula ng trabaho mo at malapit ka na sa opisina, ano oras ka gigising? 9. Medyo delikado to. <laughs> Isang oras lang. Nandiyan ba ang 9 a.m.? Meron. Meron. Trabaho raw ng matatalinong tao, sabi mo accountant, ang sabi ng survey. Uy. Oh? Sign na hindi fresh ang isda sa palengke, namumula ang hasang. Survey? You. English word na nagsisimula sa trans, transgender. Sabi ng survey? Ah, gaano katagal mo kaya magbabad sa swimming pool? Sabi mo, 1 hour. Ang sabi ng survey natin? Oh yeah, 108. Very good start, Marcos. Welcome natin si JG. Sir, ito po, ito po. Sir JG, para mawala ka ba mo, good news. Dahil si Marcos ay nakakuha ng 108 points, ibig sabihin 92 na lang tayo. Okay? Sa puntong ito, makikita ng lahat ng nanonood ang sagot ni Marcos. Kaya eto na. Give me 25 seconds on the clock. Kung 10 a.m., alas 10 ng umaga, ang simula ng trabaho mo at malapit lang sa opisina. Siguro, titirahan mo, malapit lang. Anong oras ka dapat gumising? Go!
7.
Trabaho raw ng matatalinong tao.
Doktor.
Sign na hindi na fresh ang isang isda sa palengke.
Mapula mata. Bilasa.
English word na nagsisimula sa trans.
Trans.
Trans. English word. Trans.
Transformer.
Gaano katagal mo kaya magbabad sa swimming pool?
5 minutes.
Tara po, Sir JG! Okay. Kung 10 a.m. po ang simula ng trabaho at malapit ka lang sa opisina, gigising ng 7 a.m. Ang sabi ng survey. Wow! Ang top answer ay 8 a.m. Trabaho raw ng matatalinong tao, doktor. Ang sabi mo. Ang sabi ng survey. Wow! Abogado, top answer natin. Sign na hindi fresh ang isda sa palengke, ang sabi niyo ay bilasa. Ang sabi ng survey. Meron. Ang top answer, mapula mata. 23 to go. English word na nagsisimula sa trans, sabi niyo ay transformer. Ang sabi ng survey. Ho! Transgender, ang top answer, transgender. 22 points. Gaano katagal mo kaya magbabad sa pool? Ang sabi po niyo, 5 minutes. Baka siguro sobrang lamig. Ang sabi ng survey sa 5 minutes ay Ay, sayang. Ang top answer, 1 hour, JG. Maraming salamat. Congratulations pa rin.